Nasty or nice?
Ang Utah high school teacher na nakipag-sex sa isang 16-year-old na lalaki, sinabi sa korte na siya ang tunay na biktima. Noong isang taon, inireport namin ang tungkol sa dating Utah high school teacher na nahuling nakipag-sex sa isang 16-year-old na estudyante. Nagpakita na ang 34-year-old na teacher na si Brianne Altice sa korte. Siya ay naaresto matapos magbigay ng detalye ang kanyang teenage lover tungkol sa kanyang mga tattoo at ang itsura ng kanyang kwarto. Si Brianne ay naakusahan din ng pakikipag-sex sa bata sa parking lot ng isang simbahan. Sa korte noong Miyerkules, nagbigay ng kakaibang defense si Brianne at ang kanyang abogado. Ayon sa kanila, si Brianne daw ang tunay na biktima dahil agresibo siyang pinaghahabol ng teenager na lalaki at wala siyang choice kung hindi bumigay nang napagod na siya sa kakaiwas at kakatakbo. Nag-utos ang judge ng trial para sa Setyembre sa tatlong bilang ng felony rape at isang bilang ng felony forcible sodomy. Kami rito sa Tomo News ay hindi nanghuhusga pagdating kay Miss Altice. Pero kung ikaw ay nasa trial para sa sex offense sa konserbatibong estado na gaya ng Utah, mas mainam siguro na hindi kayo manamit na parang kayo ay nasa isang adult video.